Adi ara, Kia Bongo 3. Ang gibati na balatian ay ayaw mag-start. Gikapoy na pud siguro ni. Ayan, kita nyo na parang madami ng damo sa paligid. Ang sabi, mahaba-habang panahon na naka-standby. At ang sabi ng may-ari, pinaredondo lang daw niya kada semana. Kahit ayaw daw mag-start. Try natin paandarin. Ayan, kita nyo sa uno na injector ay di pa siya nakaandar ay magsirit na siya. At sa 4 na injector, parehas lang, malakas din ang sirit. At sa 2 at sa 3 ay okay lang naman. Isa pa. Gawin na isa. Isa pa. Sige.
Di ba?
Sige. Gawin. Ano? Gawin lang na problema. Uno og 4.
Ang 4 kan. Ito ning nani, start is sign, start na yun. Kaya ani gyud mga sa ikon mo.
I-try lang muna natin i-pump ang fuel pump at saka i-start natin uli. Okay. Oh, okay. Isa pa. Ayan, kita nyo, ayaw talaga mag-start. Try natin katihan.
Normal, normal lang eh. Ini may di normal. Dua, uno, uno,
Ayan, mag-andar naman kung katihan. Tingnan natin ang 4 at saka 1 na injector. Kita nyo na parang ihi sa lakas. At ang 2 at saka 3 ay okay lang naman. I-try natin patayin ang makina at saka i-start natin uli kung mag-andar pa ba. Ayan, ayaw talaga mag-start.
Sige, pre.
Kung di katihan.
Sige.
Abangan natin ang part 2, mga boss. Hanapan ko pa ng pyesa. Nasa Gubjin pa rin ang unit. Kumbate!